Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ah, ngayon po ay ah, March ah, twenty-two at ah, kasalukuyang nag-i-snow pa rin sa labas. Kahapon po ay medyo sumikat ng konti yung araw kaya na napala ko, na, na shovel ko yung snow, na wet snow. So ngayon pong umaga eh lalabas po kami kaya kailangan uh, maalis ko yung snow sa dadaanan namin. At uh, gagamitin ko na po itong blower kaysa sa, kasi po masasakit na yung baraso ko saka shovel ng snow. Kaya ngayon po ay uh, ito namang uh, kwan, aking uh, blower ang gagamitin para susubukan ko kung kayang i-blow yung uh, snow na basa. Uh, sige po at uh, samahan na lang ninyo ako sa pag uh, uh, blower ko ng snow. So ito po yung aking blower at uh, chinecheck ko yung kwan, gasolina, eh okay naman. Eh, yun lang is po, ika-check ko lang nito eh. So uh, okay na. Siguro dadalhin ko na lang sa labas at doon ko pa aandarin. So tara po at uh, samahan ninyo ako sa labas. Uh, at uh, ako yung magbo-blower na naman. Sa labas ko na ng uh, bahay pinaandar itong aking blower at uh, pag uh, sa loob ko pinaandar itong makina eh nag-aamoy usok yung loob ng bahay namin. Uh, kaya dito ko sa labas pinaandar.
So mga kasenyor, pupunta ako dun sa kwan, sa harapan namin at uunahin ko muna yung uh, i-blower. Saka ko na lang ibubo, itutuloy yung pagbo-blower dito sa likuran. Pa uunahin ko na yung para hindi masyadong matapakan ng mga tao. Bali, ito po yung daan sa gilid ng bahay namin na aking binoblower ngayon. Di, ito po ang dinadaanan ko pag ako eh nag-blower uh, ng snow sa harapan ng bahay namin. Mabuti na lang at uh, maaga akong nag-umpisa. Wala pang masyadong maraming nagdadaan, kaya hindi pa uh, napipitpit itong uh, natatapakan itong snow. Kaya magaan pang i-blower. Oh, ito namang uh, hagdanan namin ng uh, ibo-blower ko, yung papunta sa papanik sa bahay.
So, ayan po mga kasenyor, at uh, natapos ko na itong aming likuran. Yun namang uh, papuntang garahe ang aking uh, Evo blower. So ayan po yung aking pang Evo blower. So ayan po mga kasenyor, at natapos ko na ipapunta rito sa garahe. Ito namang labas ng garahe ang aking uh, Evo blower. At uh, kami nga po ay lalabas mamaya. At uh, bibili pa kami ng uh, mga kailangan namin sa pagluluto ni Missus nung kanyang uh, kare-kare na dadali namin doon sa birthday ng kapatid ko.
So ayan po mga kasenyor, at nakayari na rin ako. Ah, mabuti na lang at medyo malamig na konti, hindi, hindi wet snow itong binoblower ko, kaya madaling alisin. So ako naman po ngayon ay uh, maglilinis nitong aking uh, ginamit na blower. At uh, uh, masyado pong maraming snow. Pati po yung uh, aking uh, suot na damit, pati yung aking kwan ay uh, puro snow. So ako po yung maglilinis na ng uh, ginamit ko mga kasenyor. Pati yung aking uh, sapatos at itong aking kwan. Oh, da suot na coverall. Talagang uh, itong aking uh, blower mga kasenyor ay uh, nililinis ko every gamit, yung tuwing, tuwing gagamitin ko. Kasi nga ay uh, napakalaking tulong nito sa akin pagka, uh, nag, pagka nag-aalis ako ng snow. Eh, kasi nga ay uh, iba na yung may edad at uh, sumasakit na rin yung aking balikat at braso pagka madalas akong mag-shovel uh, ng snow. So, sige po mga kasenyor, at uh, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa pagboblower nitong uh, snow sa aking harap, harapan ng bahay at saka sa backyard. Uh, sige po mga kasenyor, babay na po.